Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video, ayan kung nakikita nyo, mayroon tayong naka-ready dyan na okra. Ayan ay malinis na, hinugasan ko na. At ayan na naman yung ating aso. Beda na naman sa ating vlog. Hindi na pusa, o diba? Umasinso na yung ating vlog. Aso na talaga yung tumatahol. So ito yung ating lulutuin ngayon. Ayan, okra. So ayan, naglagay na pala ako ng mantika sa ating kawali dahil nga handang-handa na yung ating okra. Ayan, gigisa na natin yung ating bawang. I-brown-brown lang natin yung ating bawang. Ayan, diba? Doble-doble ingay sa paligid guys. Pagpasensyahan nyo na, may aso at may Mario. Ayan, wala tayong magagawa talaga dyan. Ayan. Kasi dito guys, pagka nagkukwentuhan, akala mo yung kausap mo nasa kabilang ibayo. Harap lang, pero yung boses naman ay bongga-bongga. Ganun. Ayan, so brown na yan. Next na natin dyan yung ating okra. Ayan, o diba? Hindi ko na siya hiniwa. Yes, hindi ko na hiniwa kasi mas masarap pag hindi hiniwa. Ayan, and then gisa-gisa lang. O diba? Wala tayong ibang gagawin kundi gisa-gisa lang. O diba? Wala akong ibang halo dyan. Ayan, and then takpan natin para mas mabilis maluto yung ating okra. Takpan at lulutuin natin sa mahinang apoy lamang. So, habang inaantay natin na maluto yung ating okra, dito sa ating platito, maglagay lang tayo ng ketchup. Ayan, tansya-tansya lang yan. Yan ay isang kutsara. Lagyan na rin natin ng Mama Sita's Oyster Sauce. Isang sachet lang. Simutin.
Lagyan natin ng pamintang pino. Tansya-tansya lang. At kaunting suka, tansya-tansya din. Ayan, kaunti lang, mga isang kutsara lang din yan. At hahaluin natin. Ayan, hahaluin lang natin ng maigi. Kapag nahalo na, set aside natin yan. Sisilipin natin yung ating okra. Ayan, silip-silip. Ayan, kumbaga stir fry na okra lang yung ating gagawin. Hindi ko lang talaga siya hiniwa para yung kanyang dulas-dulas ay nasa loob lang ng okra. Ayan, dulas-dulas yarn. Masarap kasi guys pag madulas na madulas. Ayan, so mega mega love shout out sa aking team na napakabait at napaka-supportive na TL, si Ma'am Carl's Movie Time. Ayan. So, mega mega love shout out sa buong Team Carl's Movie Time. Kay Ma'am James Vlog, kay Ma'am Abrael, Ma'am Cat Gamer, Ma'am Michelle, Sir Entoy Casando, na napaka-supportive din, si Sir Dars, Ma'am Aurora, Sir Varja Games, at sino pa ba?
Ashley.
Ma'am Militia, si Ma'am Great Place, siyempre yung aking cameraman, si CRB TV Channel, at yung aking bunso na si Vicar King. Ayan. At mega mega love shout out din sa aking kaibigan na si Junjun TV 18. Salamat sa palaging pag-support. At si Sis Super Tinangs 25. Ayan, so yung okra na yan ay pwede na. Ilagay na natin dyan yung ating sinisit aside na sauce. Ayan. So, kumbaga, ito lang yung pampalasa niya, yung ating tinimpla na ketchup, oyster sauce, at ayan, simutin lang natin yung sauce na ito. Kasi sayang. And then, mix-mix lang hanggang maluto ng tuluyan yung ating okra. Ayan.
Ayan, so okay na to siya. Lipat-lipat na sa lagayan. Ayan, bango-bango. Mabango siya. Amoy garlic. Ayan, so di ba napakasimple lang yung ating luto for today's video. Ayan, stir fry na okra na hindi ko siya hiniwa. So maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Pagpasensyahan mo na yung ating vlog at ito ay ulam na nakakatipid. Ayan. So promise guys, masarap siya. Yung nagbibigay lasa ay yung oyster sauce na may ketchup. Ayan. So kung gusto niyo subukan, pwede niyo gayahin. Lalo na at kung mahilig ka sa okra. Ayan. So maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Bye-bye everyone. Pagpasensya niyo na yung ating video at super ingay. So bye-bye.